Mga kumbaga inaabangan siya, kumbaga bago siya, eh, new generation ng Vivamax. So, kailangan niya talagang ipakita at i i-up niya yung yung sarili niya, magpakitang gilas.
Oo, oo, oo. Oo, magpakitang gilas.
Kaya one hundred one percent yung ano ko sa kanya.
So, ibig sabihin ng one hundred and one percent, so all out siya dito?
All out, palaban talaga. Ako na lang yung umuurong, eh. <laughs>
Totoo? All out, as in all out na kumbaga parang sa laban, eh, siya yung sugod ng sugod tapos ika'y nagugulat dahil may mga atake siya na hindi mo kinakaya na kina katulad ng?
Oo, gano'n. Oo naman. Hmm, ayun yung talagang kahit na alam mo yun, parang kahit na alam ko sa tingin ko bago siya, pero 'pag andun siya sa may set, 'pag meron kaming mga 'pag on cue na kami, talagang ano siya, talagang bigay siya.
Bigay siya. May plaster siya, wala?
Bigay siya. Meron siyang plaster.
So, pero ano siya, ah, wala siyang niplets na walang takip yung ano niya?
May mga time na gano'n. And then at saka willing siya pahahawak ng suso niya, eh, ayun yung pinaka-ayoko, eh.
Ah, may mga time Ah, totoo?
Oo.
Ah, nagpahawak siya.
Nakakatuwa sa kanya, napaka-professional niya.
So, hawak lang pero hindi mo naman hindi mo naman hinalikan, hindi mo naman inano ha?
Hmm. Wala, hindi naman, hindi naman.
Ano pang ano pang
Kahit na siguro gusto niya, parang ako ayoko.
Bakit Vince? Eh, 'di ba may mga gano'n na kinakailangan lalo na 'pag sa pelikula kinakailangan para maging makatotohanan yung pinapakita niyo?
Wow. Siguro bumabawi ako sa ibang ano, sa ibang alam mo yun, sa ibang posisyon ng sex or kaya ko ibigay sa wide na para sa akin.